Palakpakan natin si Miguel.
Hmm, hello. Test ko lang yung mic kasi medyo ano na naman ako. Before ko start yung speech ko, gusto ko lang sabihin sa mga classmate ko dito sa Speech thirty na final speech na, guys. Congrats sa ating lahat. Okay, so before I start, may I request everyone to close their eyes? Except sa'yo, syempre, reveal ka eh. <laughs> Ayan, pakipikit po ang ating mga mata. Magbibilang ako ng tatlo, isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Kagaya ng bilang ng puntong nais kong ipahayag ngayong gabi. Kung paanong nabuhay, kung paanong nabubuhay, at kung paanong mabu-, pana-, pa-, paanong mabubuhay pa ang lansangan. Ayan. Habang nakapikit kayo, I'd like you to think of someone na mahalaga sa inyo. Ito yung tao na gusto nyong palaging masaya. Ito yung tao na gusto nyong laging payapa ang kanyang kalooban. Yung taong gusto niyo lagi na kumakain sa tamang oras, yung taong lagi niyong pinapaalalahanan na inumin ang kanyang mga gamot, kanyang mga vitamins, at kung naka-, nakakatulog ba siya ng tama. Yung tao na gusto mo makasama sa lahat, sa hirap at sa ginhawa. May naisip na ba kayo? Ngayon, paano kung yung taong yun ay bigla na lamang mawala? Magmistulang isang alipato na hahanginin sa isang malamig na gabi na hindi natin alam kung saan siya mapupunta. Nakakatakot, hindi ba? Hindi natin alam kung kailan to pwedeng mangyari. Pwedeng bukas, pwedeng mamaya, hindi kaya baka nangyari na ngayon, hindi natin alam. Maaari nyo nang idilat ang inyong mga mata. Maraming salamat. Yung takot na yun, ayun na siguro ang pinakamalapit sa takot na naramdaman ko na kaya kong ilapit sa inyo noong nalaman ko na naging aktibista ang girlfriend ko. Mahilig din ako sa film. Sino rito yung nakapanood ng Alipato at Buo? Ayan. Sa bandang dulo ng film, may sinabi si J L Burgos. Ang sabi niya, sana dumating na yung panahon kung kailan hindi na natin kailangan gumawa pa ng ganitong mga dokumentaryo. Habang naglalakad ako palabas ng Habang naglalabas ako, nagla-, naglalakad ako palabas ng U P Film Center, napaisip ako, paano kung bigla na lamang akong maging panibagong J L Burgos na gagawa ng sarili kong dokumentaryo sa paghahanap sa nawawalang mahal ko sa buhay. Nakakatakot, rumagasa sa akin ng kaba at hindi kasiguraduhan. Dahil kung mangyayari man sa akin yun, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Saan ako magsisimula? Wala nang bakas eh, hindi ba? Hindi ko alam kung nasaan siya, kung okay ba siya, kung kumain na ba siya, o kung may mahanap pa ba ako. Nakakatakot. At ang mas malala pa, mas napapadalas na ang pag-atake ng Estado sa mga aktibista. Hindi ba? Takot, takot, takot. Ngunit, ano nga ba ang takot kundi isang kakulangan sa pag-unawa sa bagay na nagdadala sa atin ng takot? Kaya, bilang response, ninais kong unawain kung bakit ako natatakot. Tumingin ako paloob, tumingin ako palabas, at kumilos ako. Kami, galing kami parehas sa P U P. Kaya, syempre, exposed na kami sa mga nag-room to room, namimigay ng polyeto, at nagsasagawa ng mga educational discussions. Nakikinig kami nun. And nilalapit sa amin, kumakain kami. May oras po ba kayo? Abutan kami ng papel. At magdi-discuss. Nakikinig kami. At nakikita namin yung kanilang mga sinasabi. Lalo na yung tungkol sa budget cuts. Madalas kami na nawawala ng kuryente during classes. Susulat kayo, exam, tapos biglang mamamatay yung ilaw. Tapos, isa pa, alam ni Joven to, galing din niya P U P. Yung mga profs na madalas na nawawala, na absent, ayan. Lalo na yung prof ko sa Gen Math. Halos buong sem siyang nawala. Pero, ang dahilan pala nun, nag-expect siya ng baby. Ayan, pregnant si mami. Tapos, syempre, kailangan nila ng pera, di ba? Dahil para paghandaan yung pagdating ng bata. Dahil nga sa budget cuts, delay yung sweldo nila. Kaya nung dulo ng S E M, doon lang namin uli nakita si ma'am. Nagpaliwanag siya sa amin, nagsorry siya. Sabi niya, mas na-prioritize niya daw yung pagpunta sa pub, sa private na tinuturuan niya dahil syempre, mas okay yung pasweldo, hindi delayed. Walang budget cuts eh. May tuition.
So ayun, magagalit ba ako kay ma'am? Dahil hindi naman niya kami iiwan kung walang budget cuts in the first place. Magagalit ba ako sa tsuper kung late na ako tas pahinto-hinto pa siya para punuin yung jeep niya kahit late na ako? Eh syempre kailangan niyang, kailangan niya mapuno yung kanyang boundary, di ba? Boundary niya muna bago pa yung kita para sa sarili niya. Magagalit ba ako kapag kami nag-arally dyan sa Espanya at nagiging traffic? Kung nag-arally dun yung mga magsasaka, yung mga manggagawa. Dahil ayun lang naman yung paraan nila upang maipaglaban ang kanilang mga lupa at ang kanilang mga karapatan bukod sa armadong pakikibaka. Hindi ba? Magagalit ba ako sa kanila? At dahil sa mga ganitong sitwasyon, dito ko nakilala na nabubuhay ang lansangan dahil sa kakulangan. Dahil sa mga ganitong sitwasyon, nakikita natin na kailangan natin ng pagbabago. Hindi ba ito ang ibig sabihin ng aktibismo? Ang pagkilos para sa pagbabago. At sa pagtingin ko paloob, napagtanto ko na ang kadahilanan pala ng aking takot kanina ay ang peligrong kaakibat ng pagiging isang aktibista. Kahit na nauunawaan na namin noon kung saan nagmumula itong mga hinaing na isinisigaw sa mga lansangan. Iba pa rin kapag ka ikaw na yung mismong sasabak, di ba? Kapag ka ikaw na mismo yung maaaring mapahamak, kasi ikaw na yung directly involved. Kinaumagahan ng September twenty-one, twenty twenty-four, sixteenth monthsary na namin dalawa. Ngunit sa halip na matuwa dahil sa pananabik na makikita ko na uli siya dahil galing siyang Los Baños, ayan, nasa U P Los Baños siya. Napuno ako ng pangangamba kasi ilang oras lamang ay makikihanay na siya sa isang national mobilization dahil sa fifty-second Martial Law Commemoration. Ayan. Nagpasya ako na sumama sa kanya. Siyempre, para nandun ako kapag may nangyaring hindi maganda. At dahil na rin sa nabuo kong kuryosidad sa kung paano nga ba nagaganap to, anong palitan sa pagitan ng mga nag-arally at sa mga dumadaan, anong epekto nito? Gusto ko malaman mismo sa sarili ko. At nakita ko yung martial law commemoration na yun bilang isang oportunidad na matutunan ko yung gusto kong mahanap.
Ayan. Naglalakad ako noon sa Mendiola, umaga. At nakakabalisa yung pakiramdam na maraming nakatingin sa akin. Alam mo yun, parang may nanonood sa'yo. May sumusunod sa'yo. Kasi sa paligid ko, nagkalat yung mga nakatumbang sa, ah, nakatumbang mga shields, mga baton. Tapos sa tabi ng kalsada, meron doon mga pulis na natutulog, nagpapahinga, yung iba naghahanda dahil mamaya parating na ang bayan. Nakarating ako sa, malapit yan, itong ano, itong picture na to. Malapit yan sa Welcome Rotonda. May nakakaalam ba doon? Sa may Sun Mall, malapit yan sa, ano yan, sa harap yan ng P L D T office. Ayun. So, nandyan siya, nakahanay dun sa harapan. Hindi ko inakala na makikita ko yung girlfriend ko doon. At, at ang inintindi ko, nakaka-proud pala na yung dati kong girlfriend na tahimik, mahiyain, nandun, ginagamit yung boses niya para sa, para sa, para sa masa, di ba? Para sa mga nangangailangan. Sumunod, naglakad ako kasama ng kanilang convoy. Ayan, yung mga jeep nakasakay sila dyan. Pero ako naglakad lang ako hanggang dyan sa U S T. Ayan yung pangalawang leg ng kanilang programa ng mga Southern Tagalog. Umakyat ako sa tulay upang makita ko ng buo yung nagaganap. Upang makita ko yung mga naglalakad na tao, yung mga dumadaang sasakyan. At nakinig ako sa kanilang programa. Habang nasa tulay ako, may mga taong dumadaan. Samot-sari ang mga reaksyon. Ngunit, yung pinakamahalaga siguro na nakuha ko dun is yung dalawang estudyante na naglalakad sila, nagkwentuhan. Tapos narinig nila yung ano, kasi nakamic sila dyan, napahinto sila, napatingin sila. Eh, anong meron? Ah, ngayon ba yun? Oo nga, martial law ngayon. Tapos, hindi na sila, hindi na sila tumuloy sa paglalakad. Nakahinto lang sila dun, nakinig. Dito ko nakita na yung mga sigaw pala dyan sa lansangan, hindi lang yung pampatraffic eh. May kinapupuntahan yan, may epekto yan, nakakarating yan sa mga tao. At maya-maya, bigla kami dumaan na ano, sasakyan ng pulis, mobil, sa kabilang dako ng Espanya. Alam niyong ginawa? Huminto dun sa harapan nila at nagwangwang ng malakas. Huminto dun, nagwangwang lang, nagwangwang. Hindi ba't kabastusan yun? Hindi ba't isa na tong pruweba na merong pagpapatahimik talaga na nagaganap? Wala namang mali sa ginagawa nila ron. Sinasabi lang nila ang kanilang mga hinaing galing sa pinanggalingan nila sa Southern Tagalog. Tapos, wawangwangan lang nila ron.
Tapos, ang sumunod na bahagi, pumunta kami sa Recto. Patungo dapat yung sa Mendiola pero inarangan na kami ng mga sundalo sa Recto pa lang. So ayan, yung photo dyan sa gitna, nasa Recto kami yan. Dito ko, sa pagsama sa event na ito, dito ko natutunan na nagkaroon ako ng panibagong perspektiba tungkol sa dangers, di ba, ng pagiging aktivista. Imbis na katakutan, iba yung nakita ko. Yung takot sa pangre-red tag. Napaisip ako, what if senyales pala to na ano, may epekto tayo. Kasi kung wala tayong nagagawa, bakit nila tayo papansinin yung mga nandun sa taas? Bakit sila gagawa ng effort na pigilan tayo? Hindi ba? Ibig sabihin lamang nito na nagawa nating mayanig yung pangangalampag natin sa kalsada, nagawa nating mayugyog yung kanilang naghahari, yung nagtataas nilang mga trono, na sa katotohanan ay marupok lamang. Dahil saan ba nila nakuha yung kapangyarihan nila? Hindi ba't sa ating mga mamamayan? At sa atin ding mamamayan, ang kakayahan na kunin yon. Kaya habang may nare-red tag, nakikita ko na parang mas nagkakaroon tayo ng epekto, mas nakikita nila kung ano ang kaya natin pagka nagsama-sama tayo. Yun. Dito ko nakita na nabubuhay ang lansangan. Sa paniniwala na kaya pa nating baguhin ang lipunan, na may pag-asa pa. Ilan linggo lamang ang nakalipas, salamat kay Sir Mark, nagkaroon ako ng oportunidad na makadalo rito sa isang programang tinatawag na Tao sa Tao. Sa programang yan, mapapalapit ka sa mga tao na naging biktima ng martial law. Nandiyan sila sa mga bilog at makakausap nyo sila. Pwede nyo silang tanungin kung anong naging experience nila, kikwentuhan nila kayo, magtatanong-tanungan kayo. At sa event na yan, nakilala ko si Kuya Jovi. Yan. Si Kuya Jovi ay isang estudyante noon, noong panahon ng martial law sa T I P. Yan. At doon siya, doon siya napasabak sa kung anong pinaniniwalaan niya. Ayon sa kanya, nahuli raw siya noong nineteen eighty-two. Binahagi niya sa amin sa programang yan ang kanyang mga karanasan sa kanyang pagkilos at kung ano ang tunay na lagay ng bayan sa madilim na panahon na yon.
Ang tunay na umantig sa akin sa usapan namin ay yung sinabi niya sa bandang dulo nung matatapos na yung event. Kasi sabi niya, natutuwa raw siya na dumalo kami ron, na dumalo ako ron kahit engineering student ako, na may interes ako sa ganong uri ng mga programa. Kaya sabi niya, hanggat daw kaya ng kanyang katawan, hanggat kaya niya, patuloy daw siyang dadalo sa mga tao sa tao, sa mga events, upang ipalaganap pa, ikwento pa ang kanyang karanasan. At dito ko nakita na patuloy na mabubuhay ang lansangan dahil sa mga taong katulad ni Kuya Jom, sa mga taong kagaya ko na nagkikwento, at kagaya nyo na mga nagkwento. In a general sense, ang aktibismo nga ay pagkilos para sa pagbabago. At kayo, yung mga nag-speech dito, ginawa nyo na to all along. Dito sa mga speeches nyo, nagkwento kayo rito dahil may gusto kayong gawin eh. Itong mga speeches natin, ito ay response sa exigence, hindi ba? Meron tayong nais baguhin. So, sa mga pagkikwento nyo, nais ko kayong pasalamatan. Nais ko kayong pasalamatan sa mga pagkikwento nyo. Nais ko kayong i-congratulate dahil napakahusay ng ginawa niyo noon sa mga speeches nyo, sa pagkikwento nyo. Hinangad nyo yung pagbabago, kaya kayo nag-speech. And sana, habang may nagkikwento, patuloy tayo makinig. At ipagpatuloy natin ang pagkikwento. Dahil, paano kung wala na magkwento? Yan lang. Maraming salamat.